Yan mga guys, so umulan po dito. Ito po yung dati mga guys, dito sa may Carriedo tayo sa uh, Carriedo Station po tayo, no? Dito sa Iran. So umulan na naman. Ito yung pwesto po di dati ni Neneng B. So wala na po sila rito. So malinis na po ang area kung saan po dati na napakasikip nung kalye na to. Pero ngayon napakaluwang na. Yan. Wala na mga vendors po doon sa gitna po mga guys. Hindi. Sa cell mo? Yan. Hindi na. Nandito po sa tayo sa Quiapo to mga guys, no? Yung sa area na yun, papuntang simbahan doon sa dulo na may Jollibee po. Yun po yung ano, papuntang simbahan po yan mga guys. So malaki na pong binago po sa lahat ng area po. Lahat po ng area po dito sa Kamay Carriedo na sa may Quiapo. Laki na po ng binago. May kumpara talaga dati na napakasikip to po yung area na to. Nung hindi pa nakaupo po si Isko Moreno. Laki na pong binago rito. Wala na po yung sila Neneng B dito sa area. Yung saan to yung mga pagkainan dito. So nando lumipat po sa gilid yun sa may area na po. Yung po yung mga ano, ah, doon na po sila nakapwesto.
Yan. So ito naman, pumalit naman yung ano nila doon sa mga paradahan naman po. So wala na mga, mga vendors pero nakaparada naman po yung mga nakamotor dito. Dito ginawa ng paradahan po ng mga motor dito sa may area. Uh, itutur ko kayo mamaya. So papunta tayo doon sa may ano, sa may Carriedo, no, doon sa may dulo. So papuntang Ongpin. Yan. Oh, naku, inaantok ko. Yan. Uh, sige po.
Tuloy-tuloy ang ulan.
Dito, doon, oh. Dito, oh. Yan, oh. Kumbontin, yan, oh.
Sabi ko, simbahan ka po.
Ha?
Simbahan ka po.
Opo, ayan po, diretso na. Sa may Jollibee, diretso na. Yan, sige na, oh. Doon, oh, kaya mo.
Baka nandito eh. Tara.
Pwede nyo lakarin.
Simbahan daw?
Hmm, simbahan ng Quiapo.
Tama na. Yan, dito tayo na, ano, tuloy-tuloy tayo sa ano. So, tuloy-tuloy tayo pupunta doon sa may ano guys, no, sa papuntang doon sa may Recto. Sa may Tomas Mapua. Yan. Tara, doon tayo maglakad.
Ano?
Oh, sige.
Dito na ako. Ingat. Thank you ng marami.
Doon tayo.
Chat-chat tayo ah.
Ah. So, diretso tayo doon sa may ano guys, sa doon tayo. So, oh, dito na kami.
Sige.
Oh. Yan, oh, doon tuloy-tuloy tayo sa may ano. Ah, uh, pag ano doon sa may papunta lang sa may Recto tayo, no. Uh, ito po yung area po kung saan po yung Carriedo po mga guys, yung ah uh, Quiapo, Cari uh, Quiapo Carriedo po mga guys yan. So maliwalas ang gitna, no, wala na po yung mga vendors, no. Doon tayo hakbay. Ayan. Tara. Lakad ka rin naman doon, di ba?
Bukas na ako.
Yan, tuloy-tuloy tayo doon. Punta tayo doon sa dulo.
Maganda talaga, ano, maganda talaga may malapit ang power bank.
Oo. Yan, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo po dun sa mga itutour natin dun sa area na itong mga Quiapo, no? Dito sa Quiapo. Tour lang tayo. Yan, katulad yan. Yung ginawa ng parking. Ah. Uh. So, Quiapo, Carriedo to ano tayo? Avenida. Punta tayo sa Avenida mga guys. So, dire-diretso tayo dun sa Recto ah uh, Tomas Mapua. Punta tayo sa Tomas Mapua mga guys. Dire-diretso tayo sa Tomas Mapua.
Tony VLOGS, oh. Naka-three K na, oh.
Tricky.
Oo.
Sa una mo yan, sa, doon sa Divisoria.
Doon sa kay boss, boss ano, boss Lakay.
Oh. Oh. Bilis talaga yun sa'yo eh.
Magkano ko, okay,
Yung pusa. Yan mga ano dito. Ano, ano. Ito po yung Avenida to no mga Avenida. Sa, dito na po tayo sa Avenida area na to. So tuloy-tuloy po tayo ito papunta doon sa Recto, no? Isetann.
Yan. Baha na, baha na. Ano ba?
Mga original pala to.
Hi ma'am, sir, eyeglass offer only three fifty with free eye checkup. We also have seventy percent off to all branded frames and quality lenses. Thank you. Good day, ma'am and sir. Eyeglass three fifty with free checkup.
Uh,
Ay, ko po dito, oh.
oh, nagano nga, kita ko nga rin dito.
Ayan yung mga gitara.
Hmm. Ayan, dito na tayo sa ano na, sa malapit na tayo sa Recto, no? Recto po.
Yan, dito na tayo sa ano. Ah, Recto naman tayo, kahabaan ng Recto to. Doon sa pangalawang kanto yun, di ba?
Alin?
Doon, kayo yung ano, yung tinitibag.
Yung motor mo?
Hindi yung tinitibag, doon sa may, sa isang kanto.
Oo. Oo.
Papasok pa ganon.
Kay Alonso, ah.
Alonso.
Oo. Ito yung Alonso.
Um,
Kaliwa.
uh, tatatay pa ako, buisit.
Ha?
Tatatay pa ako. Kaya ng Quiapo to. Ang kaya kaya ano. Yan, dito yun sa ano mga guys, oh. Sa Tomas Mapua po tayo. Ito po yung burota ng dito sa ano. Yan, mga burotan din dyan, yan. Yan, burotan yan, area no.
Ah, dito yan, oh. Yan, ito yung kanto, di ba?
Oo, ayan, isa, isa, isa.
Yung kanto pa doon.
Isa doon.
Doon, sa kanto pa doon.
Isa pa doon.
Ah, yan yung kay Alonso.
Mm, hindi yan dyan.
Hindi, hindi.
Yung isa doon.
Oo.
Oo. Ayan, Tomas Mapua. Yan.
Ay, yung ano na, yung ganyan, di ba? Tomas Mapua.
Ah.
Tapos yun yung kay Alonso.
Ayan, at oh, pag ganun doon.
Ah.
Oo.
Basta kay Alonso.
Hmm. Ah, dito na lang tayo mga guys, no? Ayan, hanggang dito lang ang ating tour.